Talaga namang viral pa rin ang nangyari sa flight attendant na si Cristine Dacera. Inilabas na rin ng mga kapulisan ang mga C C T V screen footage ni Cristine at ng mga kaibigan nito sa hotel na kanilang inistayan noong New Year's Eve. Makikita sa C C T V footage ang mga kaganapan bago nangyari ang kanyang pagpanaw kinaumagahan. Makikita rin ang footage kung saan nasa harap ng inodoro si Cristine na tila sumusuka dahil sa kalasingan. Sa puntong ito ng picture ni Cristine Dacera sa harap ng inodoro, hindi na siya lumabas dito at nanatili na sa bathtub. Ito ang last moment niya bago pumanaw. Ayon sa pahayag ng mga inakusahan, madaling araw na ito nangyari at bandang alas otso na ng umaga na nila nabalikan si Cristine sa bathtub. Kwento ng best friend ni Cristine na si Valentin Rosales, gusto daw nilang dalhin si Cristine sa kama ngunit ayaw nitong lumabas ng C R. Ito ay dahil hilong-hilo na ito dahil sa kalasingan. Ani pa ni Valentin, dinalhan na lamang umano ng kanyang boyfriend ng unan si Cristine upang maging komportable umano ito sa kanyang pagtulog kahit nasa bathtub. Ayon nga mismo kay Valentin Rosales, "We were with her. Gusto namin siya dalhin sa bed to sleep. Siya nagpupumilit magpaiwan sa tub. Dinalhan na lang ng baby ko ng unan para at least comfy siya doon. Tas di na gumising nung morning." Ayon pa sa isa sa mga kasama ni Cristine sa hotel, sinubukan umano nilang i-C P R si Cristine, ngunit huli na ang lahat. At that moment in time, wala nang buhay si Cristine sa bathtub. Narito naman ang mga C C T V screen footage sa hallway ng hotel kung saan makikita si Cristine nakausap ang mga beke niyang friends. Makikita rin ang mga lalaking nasa likurang bahagi nila habang ang dalawa pang beke friends niya ay tila pabalik na sa kanilang kwarto. Sa isang C C T V screen footage ay makikita naman ang pakikipagkulitan at biruan ni Cristine sa isa pa niyang beke friend habang nakatingin naman ang dalawa pa. Sa huli nitong footage ay makikitang papasok na ng kwarto si Cristine kasama ng iba pa. At ito ang huling beses na nakita si Cristine sa C C T V. Makalipas nga ang ilang oras ay nadatnan siyang wala ng buhay ng mga kaibigan niya sa kanyang bathtub. Lumabas na rin ang full autopsy report ni Cristine kung saan sakto ang mga kwento ng mga kaibigan nitong Becky sa autopsy report. Walang bakas ng panggagahasa, di tulad ng mga sinasabi ng iba. Aneurysm ang dahilan ng pagkamatay nito at walang similyang nakita sa loob ng ari ni Cristine, meaning absuelto ang labing isang kasama nito sa kwarto.
Samantala, nagsalita na rin si Gregorio Angelo de Guzman, anak ng singer na si Claire de la Fuente, na idinadawit rin sa pagkamatay ni Cristine. Anito, imposibleng magkaroon siya ng pagnanasa sa babae dahil bakla umano siya. Pero ayon kay Makati Police Chief Colonel Harold Depositar, lalaki pa din sila. May instinct yan. Lalo na if you're under the influence of intoxicating alcohol, tapos kung may presence of drugs yan, di lalo na. Ngunit sa pagkakataong ito ay marami ang sumuporta at nagtanggol kay Gregorio. Kakapasok lang din na balita, pinalaya na ang tatlong suspect sa pagkamatay ni Cristine Dacera. Anong masabi niyo sa balitang ito? Just comment your reaction and don't forget to follow our page, Showbiz P H, for more updates. Thank you for watching and see you all on our next video.